Tayo sa Tanay Plaza. Natin kung sasakay yung dalawa. Hi, te! O, hindi
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
daw. So, hindi sumakay yung dalawa. Umaga. Lalakad lang. Magmumuni-muni sa kanilang like. So, may sedera na nga pala dito sa may palibot ng Tanay Park. Hanggang kapistahan na po ng bayan ng Tanay yun. Hanggang January. O hanggang abutin pa ng first week ng February bago maalis yung sedera. Ah, madadaanan natin yun. Kaya yung mga mahilig mamili dyan, dito marami mabibili na naman. At yung mga marami din mga ano, mga pagkain banda ron, no? Ayun, natatanaw ko. Ayan, kaya madalas yung traffic ngayon dito. Mga ka L R T. Dito po sa Tanay Park. Ayan, no? Uy, ba't nakaganto yung ano natin? May, may sa screen natin merong ano nakalagay yun, hindi ko pala natanggal. Sama na natin sa upload yan. So yung ibang ano, wala pang laman, ayan, oh. Yan, no? Yung mga pants, oh, fifty lang, oh. Jacket, fifty. T-shirt, twenty-five. Tricycle! Oh, buhay na buhay na naman po. Lalo na sa gabi, ang Tanay Park. Dahil po dito sa Sedera. Ito mga appliances lang yung side na to. Kaliwa. So, kulang pa ito. Mararagdagan, madadagdagan pa ito mga ito. Oh, dito may mga sticker ng tato. Mga sticker sa motor. Mga punda, unan, brief. Ayun, oh. Kumot, one fifty.
Tricycle, tricycle! Kung anong sinasabi ko, hanap tayo ng pasero. Bali six, gaganahin na ulit tayo. Hindi ko pala naalis yun, no? Ito, ayan. Ayan, no. Pagpasensyahan nyo na po. Biglang lumabas. Dati wala namang ganyan. Pag nag-ano tayo, dual cam. So, yung iba, bago pala nagkaayos na ng kanilang ano dito. ten. Ikutin natin para sa inyo kahit matraffic. Tricycle, tricycle! Tricycle, tricycle! Tricycle, tricycle! Traffic talaga. Gawa ng truck ng basura, nangongolekta. Ayun o, kulay green. Traffic mga ka-L R T. Kasi wala nang mga mag-park dito sa gilid eh. Wala pa nakapark sa gilid. Nasikip na nga. Hmm. Dapat wala na nagpa-park dito sa side ng kaliwa. Para pag yung mga ganyan nag-aakot ng basura. Dire-diretso lang makakalusot. Ano ba yan? So, dumiretso yung basura. Baka hindi muna tayo dumaan sa iba pang ano, sedera. Bagal ng truck ng basura eh. Hindi natin madadaanan yung ano, mga food trip doon, madami doon. Tricycle, tricycle! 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 Sa ate eh. Tricycle! Okay, daanan natin. Tricycle! Yan ko na sa ano yung camera, set na natin.